Good morning, good morning mga idol. Ayan, update po sa taniman natin ng kalamansi. Bagong grass cutter po tayo dyan mga idol. Magaganda na din ng panahon. Ayan po ang taniman natin ng kamuting kahoy. Ang kubo na napakaganda. Ayan po, ang tataba na po ng aking kalamansi. Sobrang ganda. May mga bunga na rin po yan. Ayan. Malalaki na rin ang bunga. Malinis na po mga idol ang ating taniman. Doon po sa dulo, tataniman ko rin po yan. Yan pa, kalamansi. Ayan, may papaya, may nyog. Yan po, tataniman din po natin yan ng kamuting kahoy at kamote. Ayan, good morning po. Ayan po, ganda rin ng palayan. Berdeng berde. Ayan, ang linis. Ganda ganda. Ayan. Ang laki na po ng kalamansi. Magsipag lang po tayo, di tayo magugutom. Sipag magtanim. Ayan, mahal na rin po ng kalamansi ngayon. Kaya dapat magtanim. Ayan po ang kubo. May nyog, lalo po ang nyog, mahal na rin ang nyog. Ayan. Napakaganda. Ang ganda-ganda. Sige po mga idol, yun lamang po. Maraming salamat. Magandang umaga.